Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalong muli ng Houston Rockets laban sa Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagbabala na nga po ngayong araw si LeBron James sa buong N B A. Hindi pa rin nga po mga katrops nahihinto ang naglalagablab na performance ng Houston Rockets matapos nilang matalo ngayong araw ang isa sa mga best team sa West na O K C Thunder sa overtime sa score na one thirty-two to one twenty-six sa pangungunang muli ng naglalagablab na performance ng kanilang batang player na si Jalen Green na kumuha ng thirty-seven points, nine rebounds at seven assists. Bukod rin nga po sa kanya ay nagtala rin naman nga po dito si Amen Thompson ng twenty-five points at fifteen rebounds. Kaya dahil nga po dyan ay umabot na nga po sa ten games ang kanilang kasalukuyang winning streak, kung saan sila na nga po talagang itinuturing na pinakamainit na koponan ngayon sa N B A. Naiangat na rin naman nga po nila sa thirty-seven wins at thirty-five losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ika eleven seed sa Western Conference, kung saan napapanatili pa rin nga po nila sa one game ang kalamangan sa kanila ng Golden State Warriors. And since nga po marami-raming games pa naman ang natitira ngayong regular season, ay meron pa rin naman nga po silang napakalaking chance na mahabol at maungusan ng Warriors sa standings ng West sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagbabala na nga po ngayong araw si LeBron James sa buong N B A. Dahil nga po mga katrop sa pagkapanalo ng Lakers ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies, ay na-extend na nga po nila sa five games ang kanilang winning streak kung saan ito na nga po ang pinakamahaba nilang nakuhang panalo ngayong season. Yes, first time lamang nga po itong nagawa ng kanilang team, kaya hindi nga po naiwasan ng kanilang superstar na si LeBron James na matuwa sa nagawang performance ng kanilang buong koponan laban sa Memphis. Pinuri rin naman nga po nito ang napakainit na shooting ng kanyang teammate na si Rui Hachimura na nagkaroon dito ng pitong three-pointer. Pero inamin na rin naman nga po ni LeBron James sa kanyang post-game interview na bagamat man nga po gustong gusto ng kanilang kupunan na manalo sa kanilang mga natitirang laro ngayong season, ay kailangan pa rin nga po nilang iprioridad ang kalusugan ng kanilang mga players since mas kailangan nga po nilang paghandaan ng kanilang mga magiging laro sa play-in tournament at sa darating na playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.